Hello, hello, hello. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At welcome po sa Alma's Vlog. So ayan, naglalakad po ako papuntang Solana Mall. Last Monday. Walang net sa bahay. Wala kaming net sa buong compound. Kasi malakas yung ulan kagabi. Ewan ano nangyari. Eh, wala, walang ano. Tapos, ginawa din yung aircon namin. Ginagawa yung aircon namin. Buti nga yung ilaw hindi namatay kagabi. Malakas yung ulan. Ayan, barap. Ngayon, uulan din maya-maya. Kaya lang, naglakad-lakad na muna ako. Kasi nga, walang magawa sa bahay. Naglinis na ako. Kaya lakad muna, nalakad na lang muna ako. Yun yung mahangin. Hello, hello. Naka-on ba ang live ko? Naka-on naman. Naka-on naman siya. Init. Sobrang eighty-eight lang, pero yung humidity niya, one hundred five. Hindi ko pala nadala yung sombrero ko. Dapat pala ginamit ko yung sombrero ko na may electric fan. Shout out po sa aking uh, isang viewer. Kamusta na po kayo? Ayan. Tapos na. Ano yan? Shout out po sa dalawang viewers ko. Nabutan na ako ng ano, ng green. Ayan o. O, diba? Tatayo ka lang dito, may may camera na nakatingin sa'yo. Kabilaan. May mga camera. May malaking camera. <laughs> Ano yan? Hindi ko mabasa. Ma, ma, ano kasi yung salamin ko eh. Madilim. <laughs> Nakasalamin kasi ko. Kita ko naman. Nag-present si Mary Joy Aranel Historillo. Tapos si, ano yan, Valerie Jean Villar. Hi po, Ma'am Alma. Uh, si Cherry Alday Bayan. Hello po. Hello din po sa inyong lahat. Um, yan. Ah, diba? Tingnan mo sila, mga nakano. Ako wala. Nakapanjama nga lang ako eh. Nakapanjama lang ni. Na ano. Natamad kasi, walang magawa. Ano yan? Mainit po dito, ma'am. Dito din po mainit. Maganda naman, eighty-eight naman ang ano ng weather. Kaso nga lang po, yung humidity nga lang. Ako, Solana Mall lang po ako palagi. Pagka hindi na masyadong ma, ano, maglalakad ako doon. Doon naman ako maglalakad. Sa susunod. Kaso nga lang kasi mainit. Kanina pa dapat ako lalabas kasi nga, kaso nga, madaming ginagawa sa bahay. Nawa, ginawa yung ano, yung mga manggagawa dito, aga-aga pa eh. Alas siyete pa lang eh. Hindi na do, uh, na ano na ako eh. Gusto ko pa man ding matulog eh. Ano yan? Mainit po dito. Mainit. Ayan o, Solana. Ito, dito lang po ako. Ayan o. Lalakad-lakad lang po ako dito. Mamaya, inom ako sa ano ng kape. Sa Starbucks. Diba? Yan. Kagabi, bago mag ano, bago mamatay ang, um, ang net ko kagabi, at least nakapag-download ako ng ano, sinimantala ko na mag-download ng, ng mga reels video ko. At least ma, medyo natanggalan ng konti yung ano ko dun sa kabila, yung page. Kailangan ko lang talaga ng ano, teka lang, may Ayan. Hindi, may sound kasi kanina doon. Kailangan ko lang talaga ng malakas na net para malipat ko na lahat. Kaya sa mga nagpa-follow sa akin, sa mga ano, naku po, may sound. <laughs> Sa mga nagpa-follow po sa akin, eh, pasensya po kayo kung marami po akong pinupost sa isang araw. Nakakapag-post ako ng ano, ng sampung reels sa mga ano video. Kasi talagang kailangan ko lang po. Oo, pa, ano tawag dito? Nawala kasi ng ano, may music kasi. So, ibig ko sabihin, pasensya na kayo, talagang kailangan ko lang talagang i-delete yung isang page ko. Gusto ko na siyang ma-delete. Kaya nag-o-overtime ako. <laughs> Kaya po ako nag-o-overtime. Kaya sa lahat ng mga follow sa akin, yung mga na, na, naiinis na dahil ang dami-dami kong mga pinupost, eh, pasensya po kasi kailangan talaga po na mailipat ko na po talaga lahat. Diba? Ah, yung fountain kasi yun, kaya ano, maingay. Diba? Saan bansa kayo naroon, Ma'am Alma? Right now, nasa ano po kami? Nasa Beijing, China po ngayon. Oh, yun pala yun. Oo. Ngayon po ay nasa ano, nasa Beijing, China po kami ngayon. At uh, paalis na po kami. Paalis na rin po. Ay, may sound.